Mga dolphin, ang grupo ng mga dolphin ay tinatawag na paaralan. Ang mga dolphin ay napakamapaglaro at gustong makipag-ugnayan sa mga tao. Mukhang nag-e-enjoy pa sila sa paggawa ng jumps and tricks. Mga leon, ang isang pangkat ng mga leon ay kilala bilang isang pagmamalaki. Ang mga leon ay mahusay na mangangaso at bagaman ang mga lalaki ay may malalaking manes, kadalasan ang mga babae ang nangangaso. Mga lobo, ang isang grupo ng mga lobo ay tinatawag na isang pack. Ang mga lobo ay napakaorganisadong mga hayop at madalas na manghuli sa mga koponan upang mahuli ang malalaking hayop. Mga elepante, ang grupo ng mga elepante ay isang kawan na pinamumunuan ng pinakamatandang babae. Ang mga elepante ay napaka-protective sa mga pinakabatang miyembro ng kanilang pamilya. Ostrich, ang grupo ng mga ostrich ay tinatawag na kawan. Ang mga ibong ito ay hindi makakalipad, ngunit sila ay tumatakbo ng napakabilis, na ilan sa pinakamabilis sa mundo. Mga penguin, ang grupo ng mga penguin ay tinatawag na kolonya. Gusto nilang manatiling magkasama upang manatiling mainit at ligtas sa kanilang malamig na tirahan. Mga bubuyog, ang isang pangkat ng mga bubuyog ay tinatawag na isang kuyog. Ang mga bubuyog ay nagtutulungan upang mangolekta ng nektar at bumuo ng mga pantal na puno ng pulot. Isda, ang grupo ng isda ay tinatawag na paaralan. Sama-sama silang lumangoy sa tubig upang protektahan ang kanilang sarili mula sa mga mandaragit at ang kanilang mga pinag-ugnay na paggalaw ay kahawig ng isang sayaw. Bats, ang grupo ng mga paniki ay tinatawag na kolonya. Sila ay mga dalubhasang nocturnal flyers na tumutulong sa pagkontrol ng mga insekto sa kapaligiran. Gorillas, ang grupo ng mga gorilya ay tinatawag na tropa. Ang mga gorilya ay napakapamilya at nakatuon sa proteksyon, at ang kanilang pinuno ay ang pinakamalakas na lalaki, na kilala bilang ang silverback. Kabayo, ang isang pangkat ng mga kabayo ay tinatawag na kawan. Tumatakbo sila at naglalaro ng magkasama at pinoprotektahan sila ng kanilang pinuno sa kagubatan. Kangaroos, ang grupo ng mga kangaroo ay tinatawag na troop o kawan. Ang mga ito ay mahusay na jumper at ginagamit ang kanilang malalaking buntot para sa balance. Mga kwago, ang isang grupo ng mga kwago ay tinatawag na parlyamento. Ito ay pinaniniwalaan dahil sila ay mukhang matalino sa kanilang malalaking mata at seryosong tindig. Mga giraffe, ang isang pangkat ng mga giraffe ay tinatawag na isang tor. Dahil sa kanilang mahabang lieg, nakakakita sila sa malayo na tumutulong sa kanila na bantayan ang mga potensyal na panganib. Mga uwak, ang isang pangkat ng mga uwak ay tinatawag na kawan. Ang mga ito ay napakatalino na mga ibon na kung minsan ay gumagamit ng mga tuol upang pakainin ang kanilang sarili.
Tupa, ang isang grupo ng mga tupa ay tinatawag na isang kawan. Ang mga ito ay napakasosyal na mga hayop na mas gustong lumipat ng sama-sama sa malalaking grupo. Gansa, ang grupo ng mga gansa ay tinatawag na kawan. Kapag lumipad sila sa isang TEE na pormasyon, tinutulungan nila ang isa't isa na makatipid ng enerhiya. Mga aso, ang isang grupo ng mga aso ay tinatawag na isang pack. Kung nakatira sila sa ligaw, karaniwan silang nangangaso sa mga koponan upang makahanap ng pagkain. Pating, ang grupo ng mga pating ay tinatawag na paaralan. Sama-sama silang lumangoy upang madagdagan ang kanilang pagkakataon na matagumpay na manghuli. Flamingo, ang isang pangkat ng mga flamingo ay tinatawag na isang kawan. With their pink feathers and graceful movements, parang sumasayaw sila sa tubig. Kung nagawa mo ito hanggang sa dulo, nag-enjoy ka sa video. Bigyan kami ng thumbs up at mag-subscribe sa aming channel.